For today's video, mga katropa pigs, halina't samahan nyo kami kung saan magko-collect nga tayo ng similya at magtitimpla na rin tayo ng similya dito sa AI Lab. So dito nga, mga katropa pigs, ay makikita nyo na kumukolekta na ako ng similya sa ating bulugan. So ang preparasyon po natin sa ating bulugan ay wag na wag po natin pakakainin ito once po na ito ay ating kukolektahan, at liliguan din po natin ang ating bulugan para hindi po siya ganun hapuin dahil lalong-lalo ngayon sa init ng panahon, dapat po ay hindi busog ang ating bulugan once po na tayo ay magkukulit sa kanya ng similya, mga katropa pigs. At syempre, mga katropa pigs, ang nakolekta ko nga pala dyan ay nasa 500 ml. So ang ginawa natin dito sa ating extender o yung pagkain ng similya ay dalawa yung ating tinimpla dahil expected nga natin dito sa bulugan na ito ay nagbibigay ito ng 500 ml. So dito sa paglalagay natin ng similya, mga katropa pigs, dahan-dahan lamang po natin itong ibuhos sa similya. Ito po ay may halo ng extender, mga katropa pigs, at pag natimpla na po natin ang ating similya ay i-distribute naman po natin ito sa ating mga AI bottle. So napaka-importante ng marahan na pagsasalin ng water at saka ng similya. Wag na wag po natin bibiglain dahil maaari pong magkaroon ng epekto ito sa ating similya or magulat yung ating similya na maaaring magkaroon ng problema ang ating mga similya. So mga katropa pigs, sa pagtitimpla ng similya ay napaka-importante na parehas ang temperature ng water natin tsaka ng extender at ng ating similya dahil pag magkaiba po yung mga ito ay maaari pong ikamatay ng ating mga similya. Ano ba ang temperature ng ating similya? So kadalasan pag ganitong kainitan, ang temperature ng ating similya na nakukuha natin sa ating mga bulugan ay 37 degree. So kung ang similya nyo ay 37 degree, dapat ang inyong tinimplang extender ay 37 degree din po para po mas maganda yung ating pagkakahalo. So for today's video guys, ito lang po muna. Maraming salamat sa iyong panonood, pagla-like, pag-share, pagko-comment. At kung di ka pa nakapollow sa page ko, i-follow mo na ako para lagi kang updated sa mga video ko. At kung umabot ka sa dulo ng video na to guys, paki-comment naman dyan sa baba para mapasalamatan kita. Happy farming po and God bless us all. Bye-bye!